Hi guys! Welcome to my channel, and if you're new here, please subscribe, and kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na rin and hit the notification bell para updated kayo pag may mga bago akong videos na i-upload. Okay, so and for today's video, uh, I'm going to unbox itong ating nabili, Instax Mini Evo. So, medyo matagal ko nang gustong bilhin to. So, uh, nung unang lumabas pa lang to, ay gusto ko na siyang bilhin. Kasi, uh, nagkaroon na ako dati nung Instax nine or seven ba yon? And, uh, masyadong maaksaya sa film kasi every time na gagamitin mo siya, pag press mo ng shutter, automatic yun, mag, ano na siya, magpiprint. So, nung lumabas yung Instax Mini Evo, nagustuhan ko kaagad siya kasi pwede mong isave sa memory. So, may memory card siya. And kapag nag-take ka ng pictures, pwede mo munang isave sa S D card na nakalagay sa ano mo, sa Instax. And pwede kang mamili doon sa mga pictures kung ano lang yung mga ipiprint mo, di ba? So, yun ang nagustuhan ko sa kanya. And meron ding, bali may lens filter siya, mga ten na lens filter at saka mga fil-, parang film simulation, okay? So, mamimili ka doon, pag aanuhin mo sila, isi-set-set mo sila kung anong partner ng lens at saka ng film simulation ang gusto mo. So, ayun, kaya maganda rin. So, pwede mong, pwede kang kumuha ng pictures, tapos iba-ibahin mo lang yung mga filter and film simulation na gusto mo para makita mo kung alin yung pinakagustong gusto mong kuha doon sa picture. Okay? Ito siya. Ayan. So, ito yung box niya. And nung makita ko, wow! Ang laking box nito ah. Kasi yung mga Instax na binibili dati, meron pa rin naman sa market hanggang ngayon yung ganun. Pero ito, kaya ganito siya kalaki kasi it's the, uh, Fujifilm ninetieth anniversary bundle. So, ninetieth year anniversary bundle. Ayan. Uh, special edition. So, itong Instax na to is special edition siya. Kaya ganito yung box niya. And Uh, yung, yung makikita nyo sa mga, yung binibinta, kalaha, halos kalahati lang nito, yung ganyan. Ayan, ganun lang kalaki. Pero ito, halos, halos dalawa at kalahating Instax ang kasya dito. Pero, kaya siya malaki kasi may free siya na leather case. So, makikita natin yan pag unbox mamaya. Okay, so, ayun guys, so ang kulay na pinili ko, uh, ang nakalagay kasi doon is dalawang color. So, isang uh, dark gold and ito dark silver. Ayan. And isa pa, yung price nito is fourteen nine nine nine. And yung Instax ngayon na makikita mo is nasa twelve nine nine nine. So, uh, another two thousand, mayroon ka ng ganito. So, may leather case ka na, strap, at saka yung lens protector niya. So, kaya nabighani ako nitong uh, bundle na to, special edition ng Instax. Okay? So, ayun guys, uh, ayan, ilapit ko. And di bali makikita nyo naman mamaya pag in-unbox natin. And so that's it. Uh, let's unbox it and tingnan natin mamaya.
Okay guys, so let's unbox it. Ayan. So sa box pa lang is napakaganda na. ninetieth anniversary bundle. Mini. Ayan. Instax Mini Evo app para sa iPhone and Android. Okay, so ganito lang pala siya. Okay? So pag open mo, makikita mo na kaagad dito yung mga items. Pero nakabalot pa. Okay? So we have, uh, what's this? It's part of the box. Okay? Nilagay lang dito para maprotektahan itong uh, lens part ng ating camera. Okay, so unahin natin to. So nakabalot siya sa paper. Ayan. Black paper. Ayan, so si nakasealed talaga siya. Ayan, oh. Ayan. Hmm. Nakasealed pa, ayan, oh. Dahan-dahan, oh. Di ba? Oh, ayan, oh.
Mm-hmm. Okay. And, ta-dan! No more. So, ito yung kanyang box. Ayan. It's a uh, pure leather. Ayan. So, may ano siya dito. Ah, uh, oh, medyo matigas din pala to. Ayan. Ayan, okay. So, hindi mo pala mailalagay yung strap dito sa uh, mismong uh, parang case niya. So, doon mo mailalagay yung box, ay yung strap sa mismong camera. Okay? Ayan, lagay muna natin dito para ma-check natin ang laman dito sa ating box. Okay? Meron tayong uh, caution, handling, contact information, in scan, uh, scan your Instax photos in high quality to collect and share with the Instax app. Okay, so basahin natin ito mamaya. Baka may price tayong makuha doon. So, manual. Ayan. And here. Okay. So, nandito yung ating leather strap. Ayan. So, parang maganda rin. Okay naman yung ating leather strap. Ayan, meron na siyang uh, quick release. Ayan. Okay. So, dito yan. And meron din tayong Type C cable. And the last one, ayan. So, ito yung lens cap. Ayan. So, wala nang laman yun. Ayan yung ating Instax lens cap. Ayan yung kulay niya. So, ito yung kulay ng lens cap is nakamatch to sa body. So, makikita natin mamaya yung body. Ayan, let's open it now. Mm-hmm. Ayan na. Medyo may kabigatan din pala to, no? Whoop. Tadan! Ayan yung kulay niya, guys.
You see it? And compact lang pala talaga siya. So, ngayon lang ako naka, na, ngayon ko lang nahawakan yung Instax. And sa mga napapanood ko sa video is mukhang malaki pero saktong-sakto lang pala yung size niya. Ayan. Ah, okay. Ayan lang yung size niya. Okay guys, so ayan yung uh, screen. Hindi natin alam kung parang wala namang cover. So kailangan takpan na natin para hindi madumihan. Ayan. So may ano pala, may foam para hindi, uh, parang may cloth na nakabalot sa loob para hindi magasgasan. And I think itutulak mo lang siya, ganon. That's it. Naka-close na yung ating lens. So ayan ang ating Instax. And ito yung on button. So i-slide mo lang siya doon para mag-on. Okay? So ito is mirror. So hindi ito viewfinder. So ito pag gusto mong mag-selfie, nakikita mo yung reflection mo doon sa mirror. And ito is uh, another shutter and yung flash. Okay? And yung pangalan dito, Instax Mini Evo. Okay? So dito sa side, dito lalabas yung print kung may ipiprint ka. And sa kabilang side, may uh, tripod uh, mount para kung pwede mong ilagay sa tripod, nakaganon. Ayan. And nothing more. And sa ilalim is nandito yung uh, oh, so nandito yung lagayan ng strap dito and dito. Ayan. Lagayan ng strap. And I don't know para saan yung butas doon. Open dito natin sa ano, flap, and nandito yung lagayan ng S D card at saka charger. Okay, so built-in yung battery nito. Kaya dyan mo siya i-charge. Okay, and sa taas, uh, ito yung shutter button. And ito, hindi ko alam kung ano to. And ito, yung film simulation. And dito pala is may ikot itong lens, uh, yung ring sa labas ng lens. Diyan naman yung lens, uh, parang mga, anong tawag doon? Parang lens profile, kung parang mga filter sa lens. Yan, i-adjust mo lang, ikot mo kung anong gusto mo. And meron siyang mount para sa light, para kung gusto mong lagyan ng light or pwede kang bumili ng uh, viewfinder na salamin para pwede mo ikabit dyan para mayroon kang viewfinder dito. And ito lang ang hindi ko alam kasi ngayon lang ako nakahawak nito. And ito naman is for print. Ewan ko kung nakikita kasi nandito yung light natin sa baba. Ayan. So ito print. Lapit nga natin kung makita. Ayan. So dyan, i-aangat mo lang siya tapos ibalik mo, magpiprint na siya. Okay? Meron ba? So may mga buttons tayo sa likod. Plus, play, back siguro, and menu. And hindi ko pa masyadong kabisado yung mga menu nito kasi nga ngayon pa lang tayo nakahawak nito. And maybe next time, gagawa tayo ng review nitong Instax Mini Evo. So ayan siya guys. Uh, open natin dito sa lagayan ng film. Ayan, nandito yung ano, para ma-open natin. Ayan. So dyan mo ilalagay yung film. Itatapat mo lang sa yellow to yellow para sakto siya kung magpiprint. Lalabas dito sa ano, gilid. Okay? So that's it. And I'm going to put the S D card and the film, or maybe not the film for now, para makapag-try lang tayo kumuha ng pictures. Okay, so that's it.
Uh, okay guys, so ayun, natapos na natin i-unbox yung ating Instax Mini Evo. And Yun, nakita nyo naman na ang ganda ng kanyang kulay, uh, dark silver. And sana nagustuhan nyo itong video. And don't forget to subscribe. And that's it. Bye!